Mag-aalas 7 na ng gabi pero wala pa kaming ulam na naluluto kasi nga super busy pa kami ni tatay. Pinipilit sana naming matapos ang cabinet dito sa ibabaw ng lababo pero it's sad to say hindi na naman namin natapos. Pero good news ay isang pinto na lang ang ikakabit ni tatay at bukas naman namin yon gagawin. At eto nga, pinagana ko na naman ang aking malikot na isipan sa pagluluto at eto na nga, nakaluto na naman tayo ng ating ulam today. Ay, tonight. Sorry. <laughs> At ayan, nag-adobo ako ng karneng baka since wala na kaming ibang karne sa ref. Karneng baka na lang po. So ayan, niluto ko na naman ito, hiniwa ko into cubes. Medyo malalaki ang pagkaka-cubes ko nito, malalaki sa minudo. At ayan, instead na maglaga kami kasi wala na kaming mga gulay sa loob ng fridge namin, eto na lang ang available. So eto na lang po ang aking niluto. Tinimplahan ko lang po ito ng suka, konting suka. Ginisa ko sa sibuyas, sa bawang, nilagyan ko ng konting muscovado sugar, ng soy sauce, at tiyan na, may ulam na tayo. At syempre, hindi ko kinalimutan ang galing sa Yellow Cab na chili flakes. <laughs> Yan yung pang-ibabaw sa pizza. Tama ba ako? Pang-ibabaw sa pizza? Mali na naman. Doon pala yan sa binili naming parang Charlie Chan. Oh, just Charlie Chan. I miss the Charlie Chan, Yellow Cab, Bikini Man. <laughs> So ayan, pinakilos ko na naman ang aking malikot na isipan para makapagluto tayo ng walang pangalang ulam ngayong gabi. Pero masarap, di ba? <laughs> At eto na nga, medyo na-interrupt ang aking pag-voice over kasi dumating po sila mama, ate at ang aking mga pamangkin galing sa simbahan at dito raw po sila magdi-dinner sa bahay. Yan lamang po. Bye!